Bakit trending ang bromance nina Luka Dončić at Austin Reaves? Magkaibigan ba talaga sila? O puro biruan lang? Ngayong araw, sisilipin natin ang totoo at fresh na nangyayari sa dalawa, mula sa interviews, press conferences, social media banters, pati mga pahayag ng coach at agent. Hindi ito imbento, hindi fiction. Ito ang real story ni Luka at Austin, ngayon mismo. Nagsimula ang ingay nang matapos ang isang Lakers game. Lumapit si Austin Reaves kay Luka Dončić at sinabing, "Good job, friend." Tapos si Luka tumawa, at biglang sagot niya, "Wants to be my friend, but I'm not allowing it." Dito nagkagulo ang fans. Viral agad, kasi obvious. May chemistry sila, may inside joke, may vibe na tropa, pero hindi dito natapos. Sa social media, nag-comment si Luka sa picture ni Reaves. "Siya a haircut please." Hindi ito trash talk, ito yung klaseng asara na ginagawa ng magkaibigan. Light, natural, walang arte. At sa bawat laro nila ngayon, mapapansin mo, lagi silang nagbibiroan, nagkakatinginan, nag-i-interact. May connection, may respeto. Pati coach nilang si J J Redick nagsalita. Sabi niya, pareho daw competitive at chill sina Luka at Reaves. At parehong malakas ang basketball I Q. Dagdag pa niya, bagay daw sila dahil parehong willing passers at parehong hindi takot gumawa ng play. Ibig sabihin, hindi lang sila magkaibigan. Maganda rin ang fit nila sa game. May kumalat na balita na hindi raw sila nagkakasundo. Pero mabilis itong sinagot ng agent ni Austin Reaves. Ayon sa agent, Austin has nothing but the utmost respect for Luka. Enjoys playing with him. Ibig sabihin, walang issue, walang drama, walang conflict. Kung meron man, puro meme lang. Sa isang press conference, tinanong si Luka tungkol kay Reaves. At ang sagot niya, "We still think it's a work in progress. Boo is a smart player." Ano ibig sabihin nito? Simple lang. Mukhang nagsisimula pa lang ang partnership nila. Hindi perfect, pero promising. Kung titignan mo ang big picture, hindi lang ito simpleng bromance na pang-meme. Totoo, magkaiba ang personality nila. Luka, superstar, witty, minsan sarcastic. Reaves, humble, underdog, pero competitive. Pero sa court, nagkakaisa sila, nagpapalitan ng plays, at nagdadala ng energy na kailangan ng Lakers. Ito ang klase ng chemistry na pwedeng maging backbone ng team kung tuloy-tuloy ang development nila. Sa isang liga na puno ng pressure, ego, at competition, bihira ang mga koneksyon na tunay. Pero ang pagkakaibigan nina Luka Dončić at Austin Reaves, nagpapaalala sa atin ng isang simpleng katotohanan. Hindi mo kailangang maging pinakamagaling para maging pinakamabuting tao. Sa kabila ng spotlight, milyon-milyong fans, at matitinding laban, may dalawang player na pinili ang respeto, hindi ang yabang. Pinili nila ang teamwork, hindi yung inggit. At pinili nila ang pagiging magkaibigan, kahit sila ay mula sa magkaibang mundo. Ang kwento nila ay patunay na minsan, ang tunay na lakas ay hindi galing sa scoring, Hindi galing sa headlines, hindi galing sa fame, kundi galing sa paraan ng pagtrato mo sa kapwa mo. Kasi sa dulo ng bawat game, bawat trade, bawat season, mawawala ang stats, mawawala ang hype, pero ang mga taong gumawa ng journey mo na mas magaan, sila ang mananatili. At siguro, kaya nag-click sina Luka at Reaves ay dahil pareho nilang alam ang isang rule sa buhay. Hindi mahalaga kung gaano ka katitaas umangat, kung wala ka namang kabangon na kaibigan na sama-sama sa'yo.